Good morning mga boss, magpapaligo pala tayo ngayon ng ating mga broodcock at broodhen. Isasabay na rin pala natin yung mga 5 months old natin na pullet at stag. Ang bibigay ko na pampaligo sa kanila mga boss ay washout shampoo. Bali sa isang timbang tubig, hahaluan ko po siya ng isa't kalahating sachet ng washout shampoo. Yan, nilagay ko na po yung isang buo ng washout shampoo. At lalagyan pa po natin yan ng kalahati pa mga boss, para medyo matapang. Yan po, washout shampoo. At ito po mga boss, yung kalahati ilalagay ko pa. Yan, tas haluin lang po natin ng mabuti para po humalo mabuti yung shampoo sa tubig. At ito naman po yung mga papaliguan natin mga boss. Bali, ayan na lang po lahat ng manok natin mga boss. Ayan yung mga pullet, stag, 5 months old. Yung mga 5 months old natin mga boss, gagawin natin pampurga dyan. Gagamitin natin pampurga dyan ay yung tablet na. Gamit ko palang pampurga mga boss ay Wormal. Bibigyan po natin sila tigi-isang tablet bago po natin sila ilublob sa tubig na nilagyan natin ng shampoo. Susubuan na po natin sila ng pampurga. Yan mga boss, papakita ko sa inyo mamaya pagtapos sila maligo.
A few moments later.
Eto na mga boss, tapos ko na sila paliguan lahat at hinilera ko muna sila rito sa tapat ng bakanteng lote para masinagan sila ng araw habang nagpapatuyo sila mga boss. Ayan sila mga boss, nakahilera sila ng maayos. At lugon na lugon na mga boss. Kaya ako sila pinaliguan mga boss dahil kasama po sa monthly routine natin yan, yung purga at ligo. Ayan mga boss, ito yung pinaka broodcock ko mga boss. Sweater. Pure sweater po siya. Yan, lugon na lugon na po sila. Ito naman po yung sweater Boston from Martin Escolin po. Lugon na rin siya mga boss. At ito naman yung anak ng sweater natin. Lugon na lugon na rin po. Kahit po ganyang kaigsi yung balahibo niya sa buntot mga boss, ay dinadapuan na po ng mga hanip at kuto, kaya pinapaliguan ko na rin po sila kahit ganun pa rin po yung balahibo nila ay patubo pa rin.
Ito naman po mga boss ay Tornado Hatch cross ng Super Brown Red. Ayan, wala na rin balahibo mga boss, puro pausbong pa lang. Pero kinakapitan na ng kuto kaya pinaliguan na rin natin. At ito naman yung anak nung kay Martin Esculin at nung sweater natin. Mga 5 months old na po sila mga boss. Ito pa yung kapatid niya mga boss oh. Dilaw na dilaw yung mga paa mga boss. Ang sarap pang tinola siguro na ito mga boss. Joke lang. Ay mga boss, mga 5 months na po sila. At ito rin po yung kapatid niya mga boss oh. 5 months old. Nung 4 months po nila mga boss, hindi ko po na videohan yung pagpurga sa kanila. Dahil yung pinsan ko lang po nagpurga sa kanila mga boss at nagpaligo kaya hindi po na videohan. Ay mga boss, kayo na lang magsabi kung quality ba o hindi. Pero para sa akin, quality naman tong mga to mga boss. At ito naman yung brushback natin mga boss. Ang tagal na sa akin itong manok na to mga boss, mga 10 years na siguro. Hindi ko lang ina-out kasi unang manok ko yan na naka 3 times winner sa akin. Ayan na mga boss. In-update ko lang kayo sa ginawa nating pagligo at pagpurga sa mga manok natin. Maraming maraming salamat muli sa inyo mga boss. God bless.